Ano po yung mga social and political issues ang natackle sa movie na relevant nowadays?
Ako, napaka-relevant niya because um, pagbukas ko na lang ng, ng pagpindot ko ng YouTube ng isang araw, nakita ko nasa kalye si Elijah eh. Uh, nakikibaka. Um, and it's exactly, it's exactly yung tema ng ating pelikula. Um, ang pelikula natin ay tungkol sa isang pulis na gusto mag-retire at gusto niya tahimik na lang yung buhay. Pag may nakita siya, pipikit siya o kaya titingin sa ibang direksyon. Pero meron siyang isang anak na pinalaki niya ng tama. So lumalaban sa kanya. Yung anak niyang yon, ayaw niya nung tulad ng dati. Ayaw niya ng status quo. Gusto niya pagbabago. So sa akin, sa lahat ng larangan, no, sa trabaho natin, sa industriya, sa politika, sa pamilya, sa negosyo, lagi sa akin nagbabanggaan yung old and the new. At ang sarap panoorin ng banggaang yon. Madali kasi yung mali at tama eh. Yung magnakaw, mali yon. Pero paano yun kung magnanakaw ka dahil may sakit yung anak mo? Paano kung yung nanakawan mo, salbahe, masamang tao? Paano kung walang nakatingin? So ang sarap paglaruan ng konsepto na kung yung isang lugar tulad ng Salvage Land, wala nang batas. Walang batas. Walang pananagutan. Paano kung lahat tayo, naiwan na lang tayo sa ating mga konsensya? Mabuti pa rin ba tayong mga tao? So yun sa akin yung pinagdaanan ng bawat character. Walang pulis, walang kriminal, walang huwes. Pag wala lahat yun, mabuti pa rin ba tayong tao? So sa akin, that's something interesting na pinag-uusapan ng pelikula at makikita nyo lahat ng characters pinagdadaanan.
Anyone from the cast na would like to add?
Well, may, may ano, may may social relevance, no? Uh, in the midst of all that's happening now, corruption, blaming people, dito sa sa movie na yun, pinakita rin yung corruption nung trabaho namin, yung agency na pinagtatrabaho namin, meron din corruption sa loob namin. So hindi na siya on a, on a larger scale, but on the scale na kung nasaan kami at that present time. Kung ano yung ginagawa namin, how we how we handle problems such as that. No? And then, darating yung may dumating na masamang tao, how do you treat them? Anong relevance sa trabaho namin? Tapos, ano yung ginagawa ng corruption ng mga masamang tao doon sa sistema namin? So, these are the things na tumatakbo sa, sa pelikula. So, it makes you think, it makes you ask questions. Bakit ganito? Anong gagawin natin? So, doon pumapasok yung character ni Elijah na, hindi, kailangan baguhin natin itong sistema natin. Kaya natin ayusin to. As a father naman na galing sa mahabang serbisyo, Magulo yan, anak. Pwede naman na isolve mo muna yung problema, tapos lumayo ka na. Huwag ka na sumama sa, don't, don't, don't make, take the extra step na sasama ka pa ba sa gulo, baka may mangyari pa sa'yo. Pwede naman na gawin mo yung trabaho mo, pagtapos na, tumabi ka na, tahimik yung buhay. So, may, may mga ganun. It makes you think, ano pa talagang dapat natin gawin? So, I will leave you with that. So, yan yung title ng Salvage Land.
Dagdag ko lang, sorry. Nandyan yung producer namin, no? Si Minnie, uh, si Charm, si Aya, mga strong women, no? And um, part nung, nung kwento, siguro pwede ko na i-reveal, no? Pasa ko yung mikropono kay Cindy. Si Cindy kasi yung whistleblower dito, eh. So yung whistleblower, yung witness na had the courage to stand up, is a woman. So yun yung napakagandang tahi nung kwento at yun yung pinoprotektahan nung anak. Kaya nag-away silang mag-ama. So napakaganda nung, nung revelation tsaka nung role and the quiet strength of uh, the character of, of Cindy. Baka gusto mo ikwento konti. No? Pero yan. Pero no spoilers, ha?
Yan na eh, Direk.
No spoilers.
Eh, pero um, tama si Direk. Ang ganda-ganda po nung character ko dito. Sobrang bigat po nung character. Pero, um, ano ba? Actually, gustong-gusto ko yung character ko kasi nakita mo yung strength ng isang babae doon na gustong lumaban.
Ay, parang gaano kahirap, di ba?
Yes.
Kasi sinimulan natin. Napakahirap tumakbo.
<laughs> Ayun, puro takbo din po ako dito sa sa movie na to.
Parang ganun.
Which is yung palagi kong ginagawa sa mga movies ko. So, strength ko po yan talaga sa isang <laughs> sa mga movies ko. But yeah, um, different to kasi um, makikita nyo na sa una, akala mo, ang weak nito eh. Yun pala, ang lakas pala niya pagka, pagka na-realize mo kung ano yung pinagdadaanan niya, nung character nitong babae na to, kung ano yung gusto niya ipaglaban, kung ano yung gusto niyang sabihin, kung ano yung gusto niyang yun, ihatid sa lahat. Na, alam mo yun, gusto lang niya magsabi ng totoo. Yun. Baka masabi ko na yun. <laughs> Character ko direk.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you so much, Miss Charmy. Now, let's hear from Lionheart T V. We have Richard Paglikawan.
Hello, good evening po. Um, hello po, good evening. Actually, curious lang ako kung paano yung naging, ah, kung, kung may mai-share, kasi parang ang seryoso masyado nitong cast na to. Pero may mai-share ba kayong naging ah, parang bonding nyo sa set, um, especially yung mga ating veteran actors and the young ones? And kung paano kayo nag-jive?
Ah, napakasarap. Kagaya nga ng sinasabi ko kanina. Sabi ni Angela, Chicken Joy, McDonald's. <laughs> Laging may may pakain si Direk Lino, si Kong, di ba? Busog na busog kami. Laging, actually, pag pinanood niyo yung pelikula, napakaseryoso, napakahirap tignan. Pero during our shoot, talagang mahirap yung location namin, pero ang saya namin, ang, ang, ang sarap talaga katrabaho pag ganito ang, ang cast, ang aming production, ang aming director. Walang pressure, although seryoso kaming lahat, ah, motivated kami lahat during the shoot, pero hindi kami nahirapan kasi nga napakasarap kasama ng buong cast na to.
Ako, I'm, I'm very thankful kay, kay Direk Lino for, you know, for, for handling us properly, no? Ay, inalagaan niya kami mabuti. And then, yung bonding time namin, meron kaming isang napakahabang lamesa. Doon kami nagkikita-kita during meal time or during coffee time or habang naghihintay kami sa mga scripts namin, nagkikwentuhan kami, lalo na si Mon Confiado, matagal ko na hindi nakita. So, nag-enjoy talaga akong kausap siya na, hindi kasi, pag kapwa artista, you talk about ano ba yung ginawa mo in the past, ano ba yung ginagawa mo ngayon, and then makikita mo yung, yung, yung mga movies na ginawa niya, ang galing. Tapos si Elijah, a new actor. As a, as a matter of fact, I was very curious about Elijah kasi hindi ko kilala si Elijah doing, entering this movie. Sabi ko, sino si Elijah? Kaya nung time na, sabi na, meron akong ano, meron daw siyang play. Gusto, sabi ko, sabi ko, panoorin nga kita. <laughs> Dagi, Dagitab. Dagitab. Sabi ko, panoorin ko si Elijah kasi I'm very curious. Sabi ko, galing pala nitong bagets na to. Ah, okay ah. And, and then, kaya nga na, nagkaroon, nagka, yun siya sabi ko na nung first two days namin, nahirapan ako ng konti dahil ang haba ng linya. Tapos nakita mo, gumagawa ng play, di ba? Pag play, parang three hundred pages yata yung, yung si minememorize niya, kayang-kaya. So, tapos na-execute niya na mabuti yung role niya. So, makikita mo na he's very, he's very uh, good at what he's doing. Tapos si, si Nitsa kasi, mga beauties natin dito. Ang sarap din natin kakwentuhan, di ba? During the set. So, I'm very thankful kay, kay Direk Lino and his team for, for getting us together. You know, it was a very light uh, uh, atmosphere. It was a wonderful uh, working experience. So, para, para sa akin, yung bumalik ulit sa pelikula, ito yung gusto ko, ang saya. Ang saya ng katrabaho mo. Walang primadonna, walang... Kasi sa, baka hindi nyo alam, yung, yung mga dinaanan namin, ang dami pong reyna at mga hari sa amin noon. No, pag tinamad sila magtrabaho, magpa-pack up kami.
Sabi, ha? Sabi ng co- co-star, ayaw mo na mag, ayaw mo nang mag, ano, mag-shoot. Ayaw ko na. Uwi na ako. Ha? Ganun. Hindi na ho pwede ngayon yung ganun. <laughs> Ngayon talaga, let's work, let's do it well, let's come up with a good project. So ganun na yung, ganun na yung movie making ngayon. Wala nang prima donna. So thank you so much, Director. Thank you. And thank you to the, to the cast for, for making it very good, uh, for giving us a wonderful experience. No, thank you.
Elijah, kwento mo yung nasa play ka sa Ateneo, biglang pumasok si Cong.
Yeah, out of nowhere.
<laughs>
I mean, the, the day before uh, we opened the first, I think that was the first day nung play namin sa Ateneo, the Gitab. Um, biglang uh, nag-shoot kami sa Pampanga. Tinatanong ako ni Direk Lino kung kailan sila pwede manood. And then si Cong was like, ano eh, ginagawa kang play? Kailan yan? Bukas na, Cong. Sige, nood ako. Sama ko si Lucy. <laughs> Sabi ni Cong. Sabi ko, ah, baka hindi kasi may mga nakilala na rin ako ibang artista. Yung hanggang salita lang, alam mo yun, yung sabihin nila manunood sila pero di sila manunood. The next day, nag-show up nga si Cong with Mayor Lucy. So parang uh, lahat kami backstage, parang nandyan nga si Cong, nag-show up nga. So uh, we wanted to give him a good show. And I think no, nag-enjoy naman yata si Cong. Kakaiba din yung experience kasi it was an intimate type of play. Pero other than that, yung si Cong kasi, I mean, siya yung uh, basehan namin lahat eh. Sobrang pro, sobrang uh, bait, hindi nagre-reklamo. And yung uh, shooting, uh, yung shooting namin sa set nung at the time, reverse call po kami, meaning uh, lahat ng scenes namin ay halos gabi. We would start late in the afternoon and then we would end sa morning na the next day. Pasok naman sa E G L yun. So uh, wala, wala I mean, uh, nandun kami kasi isang kwento, uh, isang araw lang halos yung kwento ng Savage Land. So we had to uh, shoot at specific hours and it was a tiring shoot. Uh, madaming action scenes, uh, maraming mga coverage si Direk Lino, deservedly so. Pero dahil nga kasama po tong grupo na to na napaka-relax lang, kahit gaano kami ka- kapawis, kahit gaano kami kapagod, uh, lagi lang nadadaan sa kwentuhan lahat, kahit puyat na. Si Cong nga, like, may tent kami ni Cong. Hindi pumapasok ng tent yan si Cong. <laughs> Laging nasa labas lang yan si Cong. Tapos minsan, ang call time ko kunwari ay four P M, tapos ang call time ni Cong ay six. four P M nandun na si Cong. So parang mape-pressure ka talaga to be there on time. And you would expect, like, as a young actor, I guess I've worked with uh, a lot of veterans na may, may, gano'n, may prima donna type thing. Pero you, you won't see that with Cong Richard. And that was a privilege to see and uh, big inspiration yun para sa akin moving forward as an actor.
Yun. Um, tama po yung sinabi nila. Ang saya sa set. Um, syempre considered pa rin akong baguhan. I mean, kumpara po kay, <laughs> kay Kuya Mon. <laughs> <laughs> Kay Tito Mon, kay Tito Richard, sa kay Elijah. Um, hindi, hindi ko po na-feel. Ako po, hindi ko po na-feel na iba, na bago ka lang. Di ba, minsan may ganun po, na kapag matagal na yung ibang mga artista, may ganun na hindi ka nila kakausapin. They'll wait for you to talk to them. Pero sila iba. Sila pa yung unang, alam mo yung, okay ka lang? Ano, ganito. Naalala ko si Kong, alam mo yung small talks na, alam mo parang, wala, parang kaibigan ka lang niya. Yung parang magugulat ka kasi syempre, wow, I mean, kinakausap ka lang ni, ni Kong ng ganun lang, ganun, parang wala lang, di ba? Nakakatuwa po. Um, syempre nakaka, nakaka-boost din ng ano na, ah, I, I belong. May ganun kasing mga set na ko na, ano, na, na-try ko na na, feeling mo, iba ka pa rin. Kasi nga, magaling sila, matagal na sila, and bago ka pa lang. Pero, salamat, Direk, kasi talagang sinet mo yung set na, alam mo yung maging, ano ba, family tayo agad. Yung sobrang komportable kami na kahit sobrang hirap ng mga scenes natin, hindi mo mararamdaman yun kasi ang chill, ang relax, tama si Elijah. Before, before ng, ng ano, <laughs> ng, ng, ano tawag dito, ng role namin, alam mo yung may small talks, ang galing ng shifting ng lahat eh. Kasi lahat talaga, seryoso naman talaga yung mga characters namin. Mabigat, iyak ka, magagalit ka, or whatever. Pero ang galing kasi shift, ano, ano, whatever, small talk, chismis and all that. Kami ni Kuya Mon, sobrang chismis kasi, yun nga, <laughs> close kami sa Totoy Bato. Kaya grabe yung chismisan namin. Pero, yun, um, grabe, grabe yung experience. And gustong gusto ko to kasi dati sobrang seryoso lang ako sa set. Pero nababale. Natututo ka kasi lalo na yung mga kasama mo talaga. Alam mo, willing na, ano ba, hindi naman lumevel down. Alam mo yung buhatin ka din pataas. Yun yung na-feel ko dito. Nabuhat kaming pataas. Yun, salamat po.
Well, aside from sa mga sinabi nila, it's the first time na sobrang saya kong naghihintay. Sa eksena ko, Direk. Yes. I mean, ang ko- tama, ah, reverse yung ano natin, call time. So, lahat po yun sinut ng gabi. At parang tatlong araw, Direk, isang malaking chunk na eksena yun. So, ang saya na naghihintay ako ng eksena ko. It's the first time po na mangyari sa akin yun. Dahil nga, sobrang gaan at masaya silang katrabaho. You were, you are my inspiration.
Sa ano na to, sa industry na to. And I'm really happy with Direk kasi nakita ko kasi yung passion niya, yung heart niya, sa craft niya, sa paggawa ng pelikula. And I believe Rein Entertainment ang isa sa mga production na binabago na ang sistema ng film industry.
Pwede, ano lang ako doon, susugan ko lang yung konseptong ano. Um, may paniniwala kasi kami, and I, I, ayan, may paniniwala kasi kami, and I owe that with my relationship with Viva, with A B S C B N, with Regal, with the productions that we've worked with. Yung, ang trabaho lang ng isang produksyon, gawing tama yung atmosphere para yung creativity ng mga magagaling na to at mga magagaling nating kasama sa likod ng camera lumabas. So to create an atmosphere for creativity to flourish. Pag maganda yung atmosphere, they can be the best cinematographers, production designers, actors, collaborators. Frustrating sa akin pag sinabing Hollywood kasi yan eh, kaya maganda. Eh, ginagawa nila yung pelikula nila sampung buwan eh. Tayo isang buwan lang. Ganda ng pagkasulat, Hollywood kasi. Isang taon research, isang taon para isulat, dalawang taon. Uy, tingnan mo yung artistang to, foreign. Ah, pinalaki niya yung katawan niya, pumayat siya para sa role na to. Kasi nine months, bayad siya. The Filipino has some of the most brilliant, talented actors. All we need to do is create an environment and create an atmosphere para lumabas yung kanilang galing. Kaya humingi ako ng tulong sa mga kaibigan natin sa press um, to continue to uh, tell the Filipinos to watch cinema. Kasi yun naman yung, yun naman yung kaakibat nun. Na pag maganda yung trabaho natin, sana mas maganda yung mapapanood ng mga kababayan natin at sana mapuno yung mga sinehan natin. So masaya ako na the last few Filipino movies, ang dami, sunod-sunod, has done so well. The Viva Film Festival was doing so well. Pagkatapos nito, end of November papalabas to, M M F F na naman. Napakasaya. So sa akin, we will keep trying to create that, uh, environment at sana patuloy na suportahan yung pelikulang Pilipino. Makikita nyo yung galing dito sa pelikulang to.
Thanks, Direk.
Can I, can I add something? Alam mo, aside from having uh, or being in a in a happy set, it's very inspirational para sa ako personally to to come and uh, work. Kasi nakikita ko yung ano, nakikita ko yung yung technical capabilities ng bawat isa ng mga actor. Tapos yung Yung, yung abilidad ni Direk Lino to, to uh, tell us the story. Tapos habang nag, nagsis-, nagbibigay siya ng story about the script, nabubuo yung character sa utak mo. So nakaka-adapt ka kung paano ka, ah, paano mo pupulutin yung sinasabi ni Direk Lino at gagamitin mo yun bilang, bilang isang artista. And then pag tumitingin ka dun sa sinushoot nila sa monitor, nakita mo, ang ganda ng mga shots. Tapos ang ganda ng, ganda ng location. You know, it's, it, it's how they, they mix yung, yung, yung genius nila sa technical capabilities nila. Ginagamit yung set, ginagamit yung oras, ginagamit yung mga talents namin. That, that, that's what made me, uh, work so well dito sa, sa movie na to. And tama yung sinabi mo, Direk, eh. Ah, sana mapagpatuloy natin, no, na ma-inspire natin yung mga kapwa Pilipino natin to come and visit the movies, watch Filipino movies. Kasi naabutan ko yung time na sa isang taon nakakagawa yung buong, buong yung industry ng tatlong daang pelikula sa isang taon. Hanggang sa bumaba nila to ng less than a hundred, ilan na lang yung, yung lumalabas, hindi pa kumikita. So we're here again, may resurgence. With a very small budget, nakakagawa ng magandang pelikula, na-enjoy ng mga tao, nakaka-relate sila. So it's just a matter of telling people there are good movies that's showing now. Let us support them. Let's keep, uh, the Filipino movie alive again. Yeah. Thank you.
Thank you po. Thanks, P B.
Well, thank you. Amen.